May na-receive tayong isang senaryo sa automatic, paano kung mamatay ang makina ng isang automatic na kotse sa gitna ng kalsada? Paano siya maitatabi ng safe? Hello mga paps, I'm Kuya Shane, and itong senaryo na to, no, pwedeng mangyari kahit kanino, lalo na pag tumatanda na yung ating automatic na kotse. Well, maraming reason kung bakit mamamatay yung makina natin ng biglaan. At yun nga, paano daw ba maitatabi? Kasi ang isang concern niya is yung manubela pwedeng mag-lock kung nakapatay yung makina. Actually, kung nakalagay naman dyan yung susi, hindi naman siya magla-lock. So kung sakali mang itutulak nyo siya, kailangan naka-insert yung susi. Yun nga lang, syempre pag patay ang makina, i-expect na natin na mabigat yung manubela. Okay, now, sa cambio, like for example, namatay yung makina, nasa drive, no? Safe ba siyang itulak? Technically, pwede siyang itulak kahit nasa drive eh. Pero, highly recommended talaga na ilagay dapat natin siya sa neutral. Okay? So kung itutulak natin yung sasakyan, ilagay natin siya sa neutral, ilagay natin yung susi sa ating yung susian para hindi mag-lock yung ating manubela. At yun, safe na natin yan na maitutulak sa tabi at para hindi na rin tayo makaabala sa iba. Make sure lang ano na knowledgeable tayo kasi baka mamaya pag-release ninyo nung handbrake, biglang dumausdos yung sasakyan ninyo or baka biglang tamaan kayo ng iba. Maging conscious kayo, i-hazard ninyo at dahan-dahan lang sa mga desisyon. Okay? Kung hindi nyo alam, hayaan nyo na lang muna siguro dyan. Magtawag na lang kayo ng marunong para safe ninyong maigigilid ang inyong sasakyan. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like na lang mga paps.